Na ng yes. Kung ready na, yes. Comment ng yes. Pag nakita ko maraming yes, starts na tayo sa ating pamigay ng cellphone. Hulaan nyo lang yung nilagay ko rito, ha. Bukod sa dalawang cellphone na brand new na ipapamigay natin ngayon, magbibigay pa si May, ang aking friend na Etsusira ng Pajikas, pito po ang mananalo.
I'm connect to Wi-Fi.
So, ayan ha. Mag-comment na ng yes. Dahil marami ang nag-comment ng yes, ito na. It's your turn para manalo ng brand new cellphone. Okay. Ano ang sinulat ko dito sa loob ng box na ito? Pag sinabi ko go, timer starts now, go, saka na kayo magko-comment. Timer starts now, go! Hulaan nyo kung ano. Kailangan po may share and buds kayo at nakapalo kayo sa ating Facebook account ha. Nakapalo kayo sa ating tatlong account, YouTube at saka TikTok account, na kung saan yung link nandito sa bio ng ating F B account. Ayan guys. Ayan, ito po ay napakadali lang nito guys. Bongbong Marcos, hindi po. Yes, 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 hindi. Pangalan ng tao. Clue, number one, pangalan ng tao. I claim it. Ayan, hulaan nyo na pangalan ng tao. Clue number two. Wala pa rin? Pangalan ng tao at lalaki ni Diwata. Ah, ngayon hindi nyo alam, no? Bahala kayo. Pangalan ng boyfriend ko. Ayan, i-reveal ko na. Clue number three. Tao, pangalan ng tao. Rodrigo Duterte, mali po. Si Charon, hindi. Diwata, hindi po. Pangalan ng boyfriend ko. Vice Ganda, hindi. Lalaki at pangalan ng boyfriend ko. Ayan. Kailangan po ay nandito talaga kayo ngayon. Naka, dito ako mag... Adri, ah, Jessica, hindi. Mihart, hindi. Boyfriend, ha? Boyfriend. So, kailangan po dito po sa Facebook tayo mamimili, ha? Dito po para manalo kayo. Manny Pacquiao, Miss Glenda, hindi po. Alden Richards, hindi. Naku, muntik na. Churros, hindi po. Pangalan ng boyfriend ko. Jason, hindi. Naku, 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 naku. Churros, hindi.
Don't listen to me.
Jeffrey, hindi. Kahit wala nang apelyido, yung pangalan na lang. Alden, hindi. Okay na yon.
First name lang.
Kahit first name lang. Naku, maghula-hula na kayo ng mga first name. Raul, hindi. Richard Gutierrez, hindi. Tanggol, hindi. Naku, naku, naku. John Lloyd, hindi. Alden T V, hindi. B T V, hindi. By T V, hindi. Coco Martin, hindi po. Naku, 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 naku. Alfred, wala talagang nakahula. Bahala kayo dyan. Coco Martin, hindi. Jason, hindi.
Andrew, hindi. Naku, malapit ng Andrew. Alvin, hindi. Sayang, uh, Richard Gomez, hindi. Naku, sayang. Brand yung cellphone po ang inyong mapapanalo na kailangan po nakapalo kayo ha at may share buds kayo. Coco Martin, hindi. Naku, naku, malapit na malapit na. Alvin T V, hindi po. Coco Martin, hindi. Bahala kayo. Alfredo, hindi.
Malapit na.
Gorgonio, hindi. Hayop ang mga pangalan ng boyfriend ng mga Armando, hindi. Berting, hindi rin. Naku, palayo tayo ng palayo. Dave, hindi. Ang ingay naman ito. Dali na. Alden Richards, hindi. Aljon, hindi. Nako, mukhang ako yata ang mananalo. Pero syempre, hindi kasali yung mga kilala ko ha dito ha, yung mga team vlogger ko kasi alam nila ang mga, ano, mga eksena.
Kilala ka.
Lafrido, Martin, hindi. Andy, hindi po. Nako, malapit-lapit na. Aljon, naku, naku, naku.
Ay, malapit.
Andre, malapit na. Anjo, muntik na. Rico, hindi. Naku, wala pang nakahula. Aljon, hindi.
Ano kaya pangalan ni boyfriend ni Diwata?
Andre, hindi. Naku, malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Please like, follow, and share ng ating live dahil naku, brand yung cellphone ang inyong mapapanalunan. Naku, dalian nyo na. Martin, okay, clue number four. Letter A ang start at sumunod po ay letter D. E D ang starts, E D. Nako, E D. A D, dali na ang umpisa.
Ay, meron na.
Ayan, mayroon na po. May nanalo na at ipapakipin po. Asan na?
Ito si ano, Richard.
Ayan. Ayan, congratulations. Pakibuksan nga kung anong nakasulat natin dito. Dito mo ipakita sa live para masabi nilang walang daya. So may sinulat kami dito sa papel at may nakahula na. Congratulations, Richard. Ay, ang tamang sagot ay, kayo na magsabi kung ano.
Adrian.
Adrian, yung nakasulat dito. Congratulations, Richard. Ikaw po ang nanalo ng brand new cellphone. Ang gagawin mo lang, Richard, mag-comment ka dito sa ating live ngayon. Screenshot mo na ikaw ang nanalo.
Make sure nakapollow sa
Tapos make sure na naka-follow ka at mayroon kang share badge para maklaim mo ang inyong napanalunang brand new cellphone. Right?
Woo!
Huwag, huwag kayong maalis dahil hindi pa tayo tapos dahil magbibigay pa tayo ng another one na brand new cellphone dahil dalawang cellphone ngayon plus seven katao ang mananalo via GCash. So, maraming salamat, Alex. What can you say about winner, Alex?
Hello. <laughs> What's the question?
What can you say about winner here na watching live now, Diwata Pares Overload uh, social media account? We have a winner, brand new cell phone. His name Richard. So, what can you see?
Oh, to Richard. Richard, congratulations. See, everyone, when you support and you follow and share and you give love to Diwata, Diwata give love back to you. So that's why you have to always be here and support to win prizes. Woo!
Alex, correction, not Diwara, ha? Diwata. Diwaro. Parang Diwato na kasi eh. Charing lang. <laughs> Joke lang, Alex. It's a joke. I'm just kidding, Alex. Thank you so much. Um, dahil dyan, kanta muna tayo. Dali. Sayaw na naman muna tayo. Siyempre, kailangan may commercial break. Di ba?
Commercial break.
So, ayan. Sayaw muna. Commercial break. Hey, come on. Huwag kayong maalis dahil di pa tayo tapos. Huwag kayo maalis dahil magbibigay pa tayo ng mga pa-pricing. Please like, follow, and share. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nanggigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Dati.
Magbabago ang buhay niyo. Kaya huwag niyo kong husgahan, dahil ako ay tao lang.